Ate, ano yung lakad mo nung una?
Paikot.
Ah, ganito.
Ikaw, na okay ka na?
Ah.
Hindi mo na mai, ano, hindi mo na mai-describe yung lakad mo?
Ganito mag si ate nung una.
Paano ba siya maglakad, Chard?
Pero tapos,
Ayan.
Ang naman masyado magyoko.
Ay ngayon, ate, kumusta na yung lakad mo ngayon?
Okay na.
Nung bumalik, ganun na.
Hindi okay na.
Maayos na.
Nung una.
Te, saan pa po kasi kayo, te?
Ha?
Taga saan pa po kayo?
Abra.
Abra? Commute lang po kayo?
tinapos mo na yung
Wow, sana all, ang layo.
Hindi, sa Maynila. Sa Maynila kami ngayon.
Ah, okay po. Ah, salamat po ate ha sa inyong pagtitiwala sa alipin na Jesus Nazareno. Ante, ingat po kayo pag-uwi.
Ah, sige, salamat.
Bye-bye po. Salamat ng marami at nabigyan na ng kasagutan yung paglakad mong yan. Bye-bye po.
Maraming maraming salamat.
Okay po. Thank you, Lord.